Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Ang video ko po ngayon, magluluto po ako ng ibang bersyon ng halang-halang. Sikat po ito sa Cebu. Kahit saan man po ako kumain ng mga karinderya, lagi ko po itong nakikita. Kung nasa Visayas ka, siguradong alam mo to. Pero bago po ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. So ito nga po pala yung mga pangsahog kong gagamitin o ingredients para sa aking bersyon ng halang-halang. Ang halang-halang po kasi ay sikat po talaga dito sa Cebu. Kahit man saan ako kumain ng karinderya, meron po ito. Bali po ang ginagamit po nilang parts ng manok ay yung may buto, backbone, tsaka po yung pakpak. Ang una ko pong gagawin, imamarinade ko muna yung karne ng manok. So lalagyan ko ito ng toyo,
Na ako,
oyster sauce,
kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko.
pamintang durog,
Sige, ikaw nang bahala rito.
at fish sauce o patis. I-mix po natin gamit po yung ating mga kamay.
Alam ate, huwag kang lumuha.
Siyempre po dapat malinis po yung ating mga kamay bago po natin hawakan yung karne ng manok.
Kabisado ko ang buhay Maynila.
Kapag po nahalo na po natin na mabuti, ibabad lang po natin siya ng thirty minutes.
Balang araw sisikat rin
Meron din po ako ditong sotanghon o glass noodles. Ibababad ko lang po ito ng five minutes para po lumambot yung noodles.
abangan mo na lang sa periodiko.
Pagkatapos po natin malagyan ng mainit na tubig, iset aside lang po natin. Dito naman po tayo sa paggigisa.
Cecilia ko, aking mahal, ipagdasal mo ako sa may kapal.
Igisa na po natin yung sibuyas,
Hindi kita malilimutan, tawirin ko man ang ilang karagatan. Ako'y babalik sa ibang araw.
bawang,
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari,
at yung luya.
mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Ilagay na po natin yung ating minarinade na manok. Ingredient list nasa dulo po ng video ito. Baka po may gustong gumayang lutuin to.
Inay, itay, huwag kayong mag-alala.
Lagyan na po natin ng tubig. Medyo dami-damihan po natin kasi lalagyan pa po natin ito ng noodles na sotanghon.
Kaya ko na rin
Lagyan na po natin ng pamintang durog.
isa.
Maglalagay rin po ako dito ng fish sauce o patis.
Malayo pa
Maglalagay rin po ako ng liquid seasoning.
sa ibang araw
Lagyan rin po natin ng chicken cubes para po mas lalong maging malasa.
sa inyong pintuan.
Ayan, takpan natin para mabilis kumulo.
Kahit ano pa man ang mangyari,
Ilagay na po natin yung hiniwa nating sayote.
tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Takpan po ulit natin, palambutin lang po natin yung sayote.
Paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam.
Ilagay na rin po natin yung ating hiniwang spring onion. Siyempre po ang halang-halang maraming sili, pero ako hindi ako maglalagay ng ganong karaming sili. Sakto lang po itong sili. Maglalagay rin po ako dito ng red bell pepper. Tikman muna natin kung tama na po ba yung lasa. Kung hindi, pwede po natin dagdagan ng pampalasa o asin. Medyo natabangan pa po ako kaya magdadagdag po ako ng kaunting asin.
twenty-two
Ayan po, dahil malambot na po lahat ng ating mga pansahog, ilagay na po natin yung glass noodles o sotanghon.
ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Alam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila.
Eto na po, luto na po yung aking version ng halang-halang.
Araw sisikat
Pwede na po natin itong pagsaluhan. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod na gagawin ko pang mga video. Salamat po sa panonood.
Cecilia mo, aking
Ayan po, isali na po natin sa isang lalagyan.
pagdasal mo,
Talagang masarap po ito. Sabaw pa lang, mag-i-enjoy po kayo sa kahihigop. Maanghang pa. Tamang-tama po ito sa malamig na panahon.
Tawirin ko man ang ilang karagatan.
Ako'y babalik sa ibang araw.
Subscribe to my channel.
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
And also press this bell icon.